Baso walang tubig. Lagay natin ang bawang na isang botel na bawang. Kailangan natin tubig. Ayan, maliit na tubig. Konti lang tubig. Ayan. Lagay natin dito. Asin, konti. Lagay natin dyan. At haluin muna natin. Yan ang gamot sa sakit ng ngipin. Hindi na tayo kailangan uminom na tableta. At ito na ang solusyon natin sa gamot sa sakit ng ngipin. Huwag iinumin. Ibabad mo lang siya ng three minutes sa kung saan ang sakit ng ngipin mo. Ibabad mo siya. Kahit three minutes, tanggal na yung sakit sa ngipin mo.